Humigit kumulang animnapu't limang kabataang leader mula sa iba't ibang sangguniang kabataan o S K at youth organizations sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija ang nakinabang sa isinagawang pagsasanay hinggil sa digital literacy at uh, cybersecurity awareness. May temang S K Cyber Guardians, Building Resilient Digital Communities. Isinagawa ang aktibidad sa pakikipagtulungan ng Pamahalaang Bayan ng Rizal at Nueva Ecija University of Science and Technology o N E U S T Community Learning Resource Center o C L R C. Layunin nitong turuan ang mga kabataan ng ligtas, responsable at maayos na paggamit ng teknolohiya sa makabagong panahon. Ayon kay Ruth Ann Santos, pinuno ng N U S T C L R C, mahalagang maihanda ang kabataan sa mga oportunidad at banta ng digital na mundo. Aniya, mahalaga ang papel ng mga S K at kabataang leader sa paggabay sa kanilang mga komunidad. Naway magsilbi silang tagapagtanggol laban sa mga online na panganib na maaaring makaapekto sa kapwa nila kabataan. Tinalakay nina Professor Alexander Cochanco at Professor Norman Chris Olipas mula sa N U S T College of Information and Communications Technology ang mahalagang kaalaman sa cybersecurity at pangangasiwa ng digital footprint. Pinasalamatan din ni Mayor Hannah Katrina Andres ang N U S T sa patuloy nitong suporta sa pagpapalawak ng digital literacy at sa matibay na ugnayan ng akademya at pamahalaang lokal. Bahagi ito ng pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan twenty twenty-five sa bayan ng Rizal at nagpapakita ng paninindigan ng N U S T sa pagtataguyod ng mas ligtas at responsableng digital na komunidad. Natimbog ng mga operatiba ng Cabiao Municipal Police Station, katuwang ang Police Provincial Drug Enforcement Unit o P P D E U, ang isang babae na nakilala sa alias na Dang sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay San Vicente, Cabiao, Nueva Ecija. Nahuli si Dang matapos bentahan ng isang sachet ng hinihinalang shabu ang isang police poseur buyer. Sa isinagawang body search, nakumpiska pa mula kay Dang ang sampu pang sachet ng shabu na may kabuang timbang na humigit kumulang limampu't isang gramo at tinataya nagkakahalaga ng three hundred forty-six thousand eight hundred pesos.
Samantala, nasakote naman ng pulisya ng General Tinio sa Barangay Padulina ang isang trenta'y kwatro anyos na lalaki sakay ng kanyang motorsiklo. Matapos mapara sa checkpoint ng pulisya, nang inspeksyonin, nakuhanan siya ng pitong sachet ng shabu na katumbas ng ten point five gramo at may seventy-one thousand four hundred pesos na halaga at isang thirty-eight revolver na may apat na bala na nakatago sa kanyang sling bag. Habang naaresto naman ang pinagsanib na pwersa ng Jaen Police Station at first P M F C Nepo sa Barangay Putlod, Jaen, Nueva Ecija ang isang labing-walo anyos na lalaki. Residente rin ng nasabing barangay dahil naman sa paglabag sa Republic Act one zero eight eight three o New Anti-Carnapping Law of the Philippines. Patuloy ang ginagawang regular na monitoring ng City Livelihood and Cooperatives Development Office o C L C D O sa pamalakad at operasyon ng kabuhayan ng Kalawagan Livelihood Association at Makatbong Livelihood Association sa Cabanatuan City. Ang dalawang samahan ay kasalukuyang lumalawak ang kanilang proyekto sa paggawa ng mga basahan mula sa retaso scrap fabric, isang hakbang na inaasahang magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa isang mas matatag at mapagkakakitaang kabuhayan. Sa tulong ng programang May Kabuhayan sa Cabanatuan, Employable Skills Training sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara, nabigyan ng sapat na kaalaman at kasanayan ang mga kasapi ng asosasyon upang palakasin ang kanilang kabuhayan. Dagdag pa rito, nakatanggap sila ng mga makinang panahi mula kina Ginang Erma Cecilio at ng First Nueva Ecija N G Os Partnership for Development o P I N E N P P D na lalong magpapabilis at magpapabisa sa kanilang uh, produksyon. Ang mga proyektong ito ay hindi lamang para sa ikauunlad ng kanilang mga samahan, kundi pati rin sa kapakinabangan ng buong komunidad sa kanilang mga barangay.